Ayun, kaya nga pala siya nakakulong sa tent, no? Dahil nagluluto pa kami, baka mapaso siya. Kasi malikot tong bata na to eh.
Kali! Hello, Kali!
Dumadating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. <laughs> Yung tipong ang daming problema, ang daming mong kailangan gawin, ang daming mong kailangan ayusin. Pag nangyayari yon, huwag sana natin kalimutan na pwede namang magpahinga. Hindi lahat ng nasira, eh ikaw dapat ang umayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, eh ikaw dapat ang magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad at kasama dyan yung pag-aalaga natin sa sarili. Mga cellphone nga eh, kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya.
Gusto mo pa ng ganito?
Kung masyadong toxic ang buhay, time out.
Kuha ko sa'yo.
Pag nakabuelo ka na, maayos mo rin yan.
Alright. Buti meron star just rainbow. Maganda kapag mayroon stars just rainbow.
Sige na, Mili. Galing ah.
Okay. Yeah.
Ali.